Guys, welcome to welcome <laughs> welcome back to my vlog with Jenna. So this video guys, ako ay nag-arrange ng mga pinamili, pinamalengke ng aking biyanan. Ayan siya. Yung carrots na parang ewan, kulang sa vitamina. <laughs> Tapos ayan, marami siya guys, pinamili ng aking biyanan. Tapos, nag-defrost ako ng ref namin. Ayan. So, madilim dito ngayon guys sa amin kasi maulan ang panahon. Tingnan niya. Sinarado ko yung pinto kasi pumapasok yung tubig. So, ayan. It's a heavy, heavy rain. Ayan siya guys. Kita niyo yung tubig. Yung anak ko hindi pa dumating. So, ayan ang, ang ano. Di ba? Huwag natin ang pinto. Yung anak ko, sinundo ng lolo niya. At naligo silang dalawa sa ulan. Ngayon. So, ang pinamili ng aking biyanan is, dyan muna kayo. So, ngayon guys, dito, hindi na katulad dati na ang presyo. Ngayon, mahal na. Kaya, ang binili ng aking biyanan is yung mga mumurahin na gulay, katulad ng ganito. Ito, tingnan mo. Sikwa, or yung, tawag ba nito? Uh, uh, patola sa Tagalog. Pero ang tawag din nila nito sa Sri Lanka is patol, patola ba? Tapos yung carrots na napakaliit na walang <laughs> pang soup lang yan, pang soup. So wala dyan rito. Tatagtarin ko siya. Tapos sili na green, hindi yan mawawala. Yan. Ito ang tawag nila yan. Uh, parang umano. Ito yung mga leftover na vegetable. Leftover siya guys. Yung mga nakaraan yan binili. Bulaklak ng aking biyanan. Ito is, ano ba to? Balatong or, ano ba to sa Tagalog? Nakalimutan ko. Basta balatong sa Bisaya. Nakalimutan ko sa Tagalog. Ano ito? Sitaw pala. Ito is, kamuting kahoy na napakalaki. Isang kilo yata ito. So, left over, ito yung sili na walang katapusan. Sili. Alam na ng biyanan ko na maraming sili. Ang ginagawa niya, bumibili pa rin siya. Ay, ginoo ko.
So, ayan, maraming sili. Ayan, sili. Ito din sili. Sili na lang yung kunin ko. Ito naman yung tatawag nila nito is kunchi or yung beans. Saka ibang kulay ng beans. Yellow. Yellow ba? Hindi siya yellow. Ay, yellow ba? Bahala na yan. Ito tatapon na to. Sira to sa loob for sure. Kasi matigas. Ito naman is gulay. Tatapon din natin. Leftover. Nung nakaraan pa yan. Ito naman is carrots. Nung nakaraang linggo. Binili ko. Ang namamalengke pala dito sa bahay namin is yung biyenan ko na lalaki. Pero um, alam ko na paano mamalengke. Uy. Ayaw lang nila talaga ako pamamalengkein. Ito naman, repolyo. So, mahal na dito ngayon guys. Hindi na yung katulad dati. Tapos ito is yung ah, uh, tawag ito? Pipinya ang tawag nito. Pero parang local na pipino. Ginagawang salad or niluluto nila. Ito naman is umbrella. Ayan. Or, tawag ba sa amin ito? Alumbihod. Pero parang um, ara, arong, aram, arang, umbrella din to sa ibang area sa Pilipinas. Parang may narinig ako ng ano nito, Ilocano yata siya. Ang tawag din yata nila ito umbrella. Parang narinig ko sa kanya. Ewan ko, not sure. I'm not sure. Ito naman is para siyang talong. Talong na bilog. Pero tinatanggal yung sa loob niya kasi mapait. So, para talaga siyang talong. Talong siya na organic siguro. Ito naman is same din. Pipinya or yung local na pipino. Tapos, ano pa ba? Yun lang. Tapos, napakadaming lime. Yan. Unlimited lime dito guys. So, ang lalaki. Diba? Tapos, may limonsito ako. Hindi. Paano ito yung limonsito? Ito yung limonsito ko. Kinuha ko dun sa puno ng aking kaibigan, si Annie. Kinuha ko dun sa puno nila. So, yun lang guys, ang ating video for today kasi ang aking asawa ay tumatawag na. Bye everyone. Thank you for watching. Bye bye guys.